Yung sa may nangyari po sa amin, ma'am. Sa totoo lang po, ang presyo ko dun, ma'am, 1M eh.
₱1M ang isang 7 hours only or isa lang?
Yun, ma'am, sa sex po. Isa lang po.
Teka lang, anong gagawin niyo doon sa sex?
Chupa, ma'am.
Binijay mo ba siya?
Ma'am, hindi ko na po kaya. Ang hiningi niya is 140 kasi magbabayad pa daw siya ng utang.
140,000?
Opo.
Yun po ba yung tulog lang, walang extra?
Yes, around November po, nakilala ko po si Mr. Jeffrey Yauco. Nakasama ko po siya ng ilang gabi and then dun po siya nag-offer ng parang yung PR service po na once a week, sasamahan niya ako lumabas, matulog. Pa-cash advance po siya ng 108,000. Good for 12 days.
At yung gagawin na niya po ay samahan na kayo matulog.
Yes po.
Mukhang magaan-gaan na trabaho yun. Yun po ba yung tulog lang, walang extra?
Yes po, tulog lang talaga, sir.
Okay, sige. Doon po sa barangay, mag-uusap kayo, mag-observe lang po kami. Kapag nagkaintindihan kayo doon, di magpipirma na kayo doon sa barangay. Pero kapag sa tingin niyo po, eh, lokohan lang at nagmamatigas pa rin ito, then mag-file tayo ng kaso sa Small Claims Court.
Sir, nandito po kami para nga po masamahan po si Jeffrey and si Paulo regarding po dun sa naging reklamo nila kay Senator. Ano bang plano mo, Jeffrey? Kailan mo ba siya huling nakita?
Yung Friday po. Gusto ko na lang po makipag-settle. Yung natitirang pera po na sa 300,000 na binigay niya po sa akin. Meron pa pong 100,000. Yun lang po isasoli ko po sa kanya.
Kung hindi rin po nga masisettle yung tamang amount and then more than the money kasi po. I'm doing this po para wala na pong mabiktima, wala na pong buhay na masira, hindi na po pamarisan. So hindi lang po basta kasi pera na po yung pinag-uusapan dahil yung mental and emotional damage po na nararanasan ko po ngayon.
Na binigay niya sa'yo.
No.
Ma'am, sa akin din naman po, meron din naman pong ano, trauma na nangyayari. Yung kahihiyan po na ginawa niya po sa akin. Saka, yung psychology na sinasabi niya, ma'am. Hindi po ako psycho, ma'am, na para gamutin siya, ma'am. Andun lang ako, yung trabaho ko sa kanya, para samahan siya matulog.
Inamin niya sa akin through text na may nangyari. Anong naging agreement niyo doon? Meron bang pagpipilit na naganap?
Yun, ma'am. Ano, ma'am? Kaya lagi kami nag-aaway, ma'am, kasi pinipilit niya po ako. Yun po lagi namin pinagtatalunan, ma'am.
Pero isang beses lang may nangyari.
Ano, ma'am? Hindi po. Tapos, pinupera niya po ako, ma'am. Na ano, ma'am, pera po. Kaya ayun po, nakuha niya po ako, ma'am.
Ano, magkano yung pera?
500 po.
500 kyaw.
Hindi po totoo, ma'am. Kaya nga, ma'am, willing po ako to go for the criminal charges. Sa court na lang po namin patunayan.
Pero yung doon sa 500,000, nagbigay ka talaga sa kanya?
Wala pong ganun.
Eh, ma'am, hindi po siya tumupad sa usapan, ma'am.
Yung sa 500 po. Ang binigay niya lang po sa akin, yung kapalit po ng trabaho ko na 300,000 na pang-business ko po.
Yun, Jeff, sige. See you in court.
Kasi ma'am, yung mga sinasabi niya po na ibang babayaran ko, tapos na po yun, ma'am. Ngayon ma'am, lumalaki kasi ina-add niya pa po yung mga natapos na araw ko na.
Bali, ilang araw ka nang nagbigay ng service sa kanya?
Kasi ma'am, binigyan niya po ako ng 108,000, 12 times po kaming magkikita. Every Wednesday po yun, ma'am. Weekly po.
So, ilang beses ka nakipagkita sa kanya?
8 times na po. Tapos, binigyan niya po ako ng December, 140,000. Para po yun, ma'am, hindi na po ako pumasok ng December. Kasi po, tinanong niya po ako, ma'am, kung magkano ba ang expected ko nakita ng December. Kasi po, kalakasan po yun, ma'am, ng trabaho ko.
Okay.
Marami pong tao. Kaya yun po, nagbigay po ako ng presyo kung magkano yung expected ko nakita. Tapos binigay naman po niya, ma'am. Ngayon po, ma'am, isinasama niya pa po yung December na 140,000 sa sinisingil niya sa akin. Tapos netong January 5, ma'am, ang usapan kasi namin, ma'am, magre-resign na ako sa trabaho. Ayun, ma'am, kaya kailangan ko lang assurance. Mawawalan ako ng trabaho, kailangan ko ng pang-business. 300,000 po yun, ma'am. Ako na pong bahala kung anong gusto kong business, ma'am. Tapos po, yung allowance ko, ma'am, na 80,000 January, then mga following month po, 70,000.
Hindi pa kasama yung sa service.
First month lang po, January. Then mga susunod na buwan po, 70 na lang po.
Allowance mo pa lang yon.
Allowance po yun. Kasi po wala po akong trabaho, wala akong income.
Naengganyo ka dun sa sinabi niya na mag-resign ka na, bibigay mo yung serbisyo sa kanya.
Opo, ma'am. Kasi ma'am, medyo pagod na rin po sa puyat. Ayun po.
Pero hindi ka ba natatakot na, alam mo yun, sa pagbibigay mo ng service sa kanya, lalo na sinasabi mo meron kang family, 'di ba? Hindi ka rin ba natatakot sa magiging setup ninyo? O talagang may plano ka talaga na i-boycott siya or at takasan yung responsibilidad mo sa kanya?
Wala po ako, ma'am, balak takasan. Decided na nga po ako, ma'am, na 10 months po eh. Kaso po, nangyari po, lagi po kami nagkakapilitan. Pinipilit niya po ako lagi na may mangyari sa amin. Tapos yun po yung huling pinag-awayan namin, kaya po siya nagbalak magpakamatay.
I'll see him in court.
Yung pagtatangka mo na sasabihan mong magpapakamatay ka in front of him, kahit sino matatakot. Siguro kasi baka pag may nangyari sa'yo, siya ang habulin dahil siya yung nasa bahay.
Hindi ko na po kaya yung pamimilit niya sa akin, ma'am eh. Gusto niya lagi may nangyayari sa amin. Hindi ko po kaya, ma'am.
Pero kailangan maging fair ka din kasi nagbigay siya sa'yo ng tulong. Honestly, malaki yung binigay niya sa'yo, di ba? Hindi naman pinupulot lang ang pera, di ba? Hindi kita din ni Sir yan. Ang gusto lang niya, lahat ng mga hindi mo na ibigay na araw sa kanya or na service sa kanya, Ibabalik mo. Yun lang naman ang hinahabol niya kay Senator.
Ang utang ko na lang po sa kanya, ma'am, is yung sa 12 times po na kulang. Then ito pong January na hindi ko po nabuo.
Ano bang plano mo? Kasi siya, willing siyang magbigay ng settlement sa'yo.
Unang-una, paano ka nakikipag-settle out of lies? Unang-una, hindi ko po sinabing magpapakamatay ako nang dahil sa kung anumang reason niya. Hindi ko na po dito hinahabol yung pera, pero yung wala na pong mabiktima. Hindi na po maranasan ng iba yung ganito. Hindi na po yung pinaglalaban ko po ngayon.
Una-una, Paulo, hindi kita hiningan. Ikaw ang nagtanong kung magkano kailangan ko. Kusa mong binigay, hindi ako nagnakaw sa'yo, hindi kita pinilit sa mga bagay. Kasi ako, nananahimik ako sa trabaho, pinupuntahan mo ako doon, inoperan mo ako. Eh ako, kailangan kailangan ko ng pera, siyempre, masisilaw ako.
Hindi ko na kasi alam, Jeff, paano ka pa kakausapin kung puro lies na.
Alam mo totoo.
Lalabas din naman talaga yung totoo. Hindi kita pinaalis, alam mo yan. Verbal yung usapan natin nung time na yon. Sinabi mo sa akin dahil sa anak mo, ayaw mo na yung trabaho mo.
Tumigil ka na sa work mo, Paolo Matias. Tumigil ka na sa work mo. Ang reply ko, o sige, kailan ako magla-last day?
Pero yung premise po nun, hindi mo kinukwento yung buong storya. Nag-usap tayo sa bar na sinabi mo sa akin ayaw mo na yung work mo dahil yung anak mo nagtatanong na 7 years old, tatanong na kung anong work mo, yun ang sinabi mo sa akin.
Pero ma'am, inopera niya po ako. Yun ma'am, yung usapan na yun, kwento lang po. Pero siya nag-offer sa akin ma'am, na titigil na ako sa work. Titigil po ba ako sa work kung hindi niya ako inopera ng pera? Kasi po malakas naman po ako kumita eh. Yun nga lang po ang kapalit, yung napupuyat po ako, kaya po ano, napagod na po ako sa trabaho. Kahit po isasoli ko na lang po yung allowance ko ng January.
Hindi ko po tatanggapin.
Totoo ba na may nangyari? Kasi sinabi niya na hindi lang isang beses. Kailangan maging fair din tayo dito, Paulo. May nangyari ba?
Wala po.
Doon ba sa nangyari na yon may payment din?
Hindi ko nga po alam yung sinasabi niya regarding po sa sex. Kasi clear naman po dun sa agreement, sasamahan lang po ako matulog.
Pinipilit niya po ako ma'am, doon kami lagi nagtatalo. Sex po.
Kailangan kasi fair tayo dito. Pero hindi ka ba natakot sa ganitong setup na, alam mo yun, baka ma-attach ka sa kanya. Then, alam mo naman na serbisyo lang niya is magbigay ng tulog. Hindi ka ba natatakot na baka at the end of the day, bigla ka na lang niyang iwan, 'di ba? Ma-attach ka, let's say ma-fall ka sa kanya.
Hindi naman po, Ma'am Shari, kasi nung una ko po siya nakilala, okay naman po talaga siya. Maayos po siya kausap. Ayan, nagja-jive naman talaga kami. Napapatawa niya ako, ganyan, nakikinig naman siya. Dahil din sa kagustuhan ko na dun sa anak niya na sinasabi niya, gusto niya nang tumigil para sa anak niya. Kaya nag-go din ako na, oh, sige, kung sinasabi mong mabuti naman yung intention mo and mabuti rin yung intention ko, sige, magtulungan tayo. So doon naman ako humuhugot every time, every day.
At some point ba masasabi mo na nagustuhan mo siya o minahal mo siya?
Nung una po na okay kami, bilang tao, yes po.
Okay po talaga siya kasama. Pero alam ko po kasi ma'am, from the very beginning, 10 months eh. Ang sabi ko nga, kung maghahanap po ako ng talagang relationship, hindi po sa ganun. Hindi po kukuha sa ganun.
Mhm.
Yun nga lang po, nagkataon na may pinagdadaanan din po ako, tapos siya din, kailangan din tulong. So parang, yun po, sabi ko, sige, kung okay sa'yo, magtulungan tayo.
Bayaran niya lahat yung 628,000. At yung gustong mangyari kay Jeffrey ay mag-work na lang para mabawasan yung 628,000.
Sa kahihiyan po kasi na binigay niya sa akin, ma'am. Bahala ka, umuwi na lang ng probinsya. Gipit na gipit talaga kami. Kaya kita nakilala eh. Kaya din ako nagtrabaho doon. Alam mo yung mga gastusin namin, naikukwento ko sa'yo kung magkano. Eh ikaw, mayaman ka eh. Pagtapos ng nito, ikaw makakain ka 3 beses ang araw. Ako, hindi ko alam kung paano.
Pinapatawad kita dun sa nagawa mo. Pinapatawad kita. Pero Jeff, doesn't mean na hindi mo dapat panagutan yung ginawa mong mali. Kailangan matuto. Kasi, Jeff, paano kapag ikaw aware ka sa simula pa lang, may sakit ako, alam mo yun. Paano yung mga iba na hindi kaya, na walang boses? Paano kung hindi ako natulungan ni na Senator Raffy? Paano sila na hindi makapagsalita? Na walang lakas ng loob na humarap? Kawawa, Jeff, yung mga taong nabibiktima ng ganito. Kaya kailangan talaga.
Po, una-una po, hindi kita biniktima.
Alam mo kung ano yung dapat mong gawin. Diba? Ganun lang kasimple. Alam mo, naintindihan ko yan. Kaya nga, tignan mo, from the very beginning, lahat ng mga request mo, nagtumupad ako doon sa commitment ko on my side. Binigay ko, even yung sinasabi mo, malakas ka kumita, pero ultimo, lamesa, dining table, hindi ka nakabili. Di ba, sino pa yung nagmagandang loob nun? Kaya nga hindi ko magets, Jeff. Ngayon sinasabi mo, wala kayong pambiling gatas, ganyan-ganyan. Pero ang laki ng perang pumasok sa inyo. Nasaan mo dinala? Di ba parang kahit sinong tao.
Alam mo naman yan, pamilyado ko. Yung gastusin namin, malaki. Kaya nga ako sa bar nagtatrabaho eh, para matustusan yung mga pangangailangan namin. Pero ngayon, di na ako makakabalik doon. Kaya hindi ko alam kung paano ako makakabayad sa'yo. Kaya ito, isinesettle ko, yung natitirang pera sa binigay mo sa akin pa business, ito na lang may sasoli ko sa'yo.
Yun nga, Jeff, eh, tinanong kita noon saan napunta yung 300,000. Nasagot mo sa akin, pinang-shopping ng asawa mo, na scam sa Shane, kung ano-ano pa yung reason na sinabi mo. Pinagkatiwalaan ka na, binigyan ka ng chance makaalis dun sa bar. Pero anong nangyari? Yun eh, kung iniisip mo yung mga anak mo, bakit up to the last minute, sinasabihan mo ko na wala kang pambili ng gatas sa 600,000?
Partida bumili pa ako ng December na 4 na boxes.
Sinabi ko na wala akong pambiling gatas kasi binabawi mo na yung pera at wala na akong trabaho. Nasa bahay lang ako, wala akong income. Saka yung gatas na sinasabi mo, 4 na boxes, ilang ano lang yun, ilang linggo lang yung iinumin yun.
Ikaw nagbibigay ka ng pera sa kanya. Siya tumatanggap. In short, sa'yo na nanggaling, bigay. Okay? Ikaw ang problema sa'yo, kuha ka ng kuha. Lahat naman tayo kailangan ng grasya. 'Di ba? Pero wag naman masyadong abusado. At ang problema kasi, tumatanggap ka ng tumatanggap, yung serbisyo mo sa kanya na nawala na.
Hindi po, ma'am eh. Yung iba kasing tinanggap ko sa kanya, ma'am, sabi po niya, regalo ko po. Regalo niya sa akin. Kaya ko po tinanggap.
Ano yung mga regalo?
Yun nga po yung sinabi, yun po yung sinasabi ko sa bigay. Nilas ko na din po talaga yung mga na-render na oras. So, ito lang naman po talaga, ma'am, yung mga regalo, aside pa po yun eh. Hindi ko na po yung sinama, ma'am, never ko pong inano. Ito lang po talaga yung sa agreement. Na lahat naman po may proof to.
Ang depression kasi ay hindi nagagamot lang din ng kung sino-sino at ito ay need ng professional help. Okay? Hindi mo rin pwedeng ibigay yung burden sa kanya na magpapakamatay ka in front of him dahil hindi naman siya doctor.
Yung sa may nangyari po sa amin, ma'am. Totoo lang po, ang presyo ko dun, ma'am, 1M eh. Dapat nga po, may utang pa nga po siya sa akin eh.
1 million ang isang... Teka lang.
Pero kasi wala.
Ande, anong gagawin doon sa 1 million?
Yun, ma'am, sa sex po. Eh, pero pinilit niya po ako, ma'am eh.
Ano nga 1 million isang sex?
Opo, ma'am. Pinilit niya po ako, ma'am. Inopera niya ako ng pera. Ayan na po, hanggang sa napapayag niya po ako, ma'am.
Yung 1 million na yon, like 7 hours only or isa lang?
Ano lang po yun, isa lang po. Unang-una pa lang po na nag-usap kami, sinabihan ko na po siya na hindi kita sasamahan sa labas kung wala akong mapapala. Kaya yung mga regalo niya po sa akin, hindi ko po yun inabuso, ma'am. Karapatan ko po yun kasi diniretso ko po siya nung una pa lang.
Teka lang, anong gagawin niyo doon sa sex?
Chupa, ma'am.
1 million?
Opo, dapat nga po may utang pa siya sa akin eh.
Kaya nga.
Inopera niya po ako, ma'am, ng pera hanggang sa napapayag niya po ako. Pinilit niya po kasi ako. Kung sisingilin niya po ako sa utang na 400,000, sisingilin ko rin po sa kanya yun.
Yung 1M na tsupa.
Opo.
Wala po akong alam. Kaya wala.
500,000 na nga po, ma'am. Dadagdagan niya raw po yung ano ko, ma'am, yung allowance ko. Gano'n niya po ako, ma'am. Magaling po kasi niya magsalita, ma'am eh. Kaya napapayag niya po ako.
Hindi ko,
Sinabihan niya po ako na dadagdagan niya allowance ko po.
ma'am, hindi ko na po kaya.
Binijay mo ba siya?
No, ma'am. Wala pong ganun. Wala po na.
So clean tayo dun ha.
Yes, ma'am.
Kahit magpa-lie detector test po kayo, ma'am.
So gusto mo, pag siningil ka niya ng 300,000 mahigit, sisingilin mo siya ng 1 million for BJ.
Opo, ma'am.
Wala na po akong masabi.
Pinilit niya ako. Tapos sinabihan niya po ako kung dadagdagan niya raw po yung budget ko ng 500,000. Kasi ang presyo ko po sa ano, 1 million po. Sa BJ po.
Bali, ako ma'am, decided po talaga ako na magsampa na po ng kaso para ma'am, wala na pong ibang taong makaranas ng ganito. Wala na pong mabiktima at hindi na po pamarisan.
Ako yung inoperan niya. Nagsabi ako ng kung magkano. Binigay niya po. Hindi ko siya pinilit, hindi ko siya ninakawan. Hindi ko po siya biniktima, ma'am. Kung ano po desisyon niya, ma'am, sige po, doon na lang po. Sa trabaho ko naman po, ma'am, wala po kaming niloloko na tao, ma'am. Hindi po kami nagnanakaw. Wala po kami ginagawang masama. Yun po yung mga binibigay po nila na gamit, pera. Nasa kanila na po yun kung ibibigay po nila. Kami po, ginagampanan lang po namin trabaho bilang entertainer po.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng nakakaintindi po sa pinagdadaanan ko po. Maraming maraming salamat po.
Basta yung dun sa ipapromise ko naman sa'yo na ipapaschedule kita kay Dr. Camille. Tandaan mo na hindi pa rin maiibsan niya ng ibang tao unless professional help talaga kasi ang kailangan dyan.
Yes, ma'am.
Hindi biro yung sakit na yan.
Pinapatawad naman na kita. Pero you have to face the consequence ng for the good times, thank you. And in any way na offend kita, I'm sorry din.
Sige, magkaroon na lang tayo ng agreement regarding dito na ipupush through mo na yung pag-file ng case, okay?
Ako po si John Paulo na pagkatapos ko po umattend ng dalawang beses sa lupon ng Barangay Culiat, Quezon City ay nakapagdesisyon na po ako magsampa ng kaso laban kay Mr. Jeffrey Elias Yauco. Pirmado po niya John Paulo E. Matias, January 31 at nireceive ko po Jesus B. Camaro Jr. ngayong araw din po.
Thank you po, Senator Raffy. Again, tatanawin ko pong malaking utang na loob na nabigyan niyo po ako ng opportunity na mag-seek ng help through your program. Nabigyan po ng boses yung mga katulad ko pong mahihina. Thank you po, napatawad ko siya personally. Pero nakapag-decide po ako, Senator Raffy, na para wala na pong mabiktima, wala na pong makaranas ng ganito po, at hindi na po pamarisan, itutuloy ko po yung legal cases. Kailangan, kailangan po namin kayo, yung katulad po niyo, Senator Raffy. Maraming maraming salamat po sa lahat.